So medyo tanghali na tayo lumabas kasi nga medyo napasarap yung tulog natin, tsaka kumain muna ako. Medyo masama ang panahon. Grabe. So baka hindi na ako umakyat ng ano, ng SM. Wrong pin. Ano ba yan? So yun mga ka-V1Moto, ito na yung kadugtong ng pagpondo natin kaninang madaling araw. So kalalabas ko lang. Ang oras is 11:40. So hindi na tayo pinasukan kanina kaya hindi na natin i-vlog. So ito na yung kadugtong noon, ito na yung pang-apat ko. So nakatatlo ako kanina. Medyo tanghali na tayo lumabas kasi nga medyo napasarap yung tulog natin, tsaka kumain muna ako para meron tayong pondo sa tiyan natin. Dire-diretso na to hanggang mamayang gabi, wala nang uwian to. Tingnan natin kung makakailan pa tayo. Kaya natin yung unang deliver natin. Ang pick up natin is Jollibee Paliparan. So galing pa sa bahay namin, pinasukan ako. Hindi ko alam kung bakit, ang layo na ito sa amin. Pero nung chinek ko, cash kasi siya, 1.6. Siguro kaya walang napasok sa kanila, mabababa yung top up nila doon. Ako yung pinakamalapit na may malaking top up. Yun mga ka-V1Moto, nakuha na natin yung order natin. Yun, shoutout kay Jmar dito sa Paliparan. Food Panda Bikers. Salute kami sa mga Food Panda Bikers na katulad niya. Yun, shoutout nga pala kay
GJ Motovlog, maraming salamat sa suporta and ride safe sa'yo.
Ayan mga ka-V1Moto, medyo masama ang panahon. Grabe. Sana wag magtuloy-tuloy.
One eternity later.
Hi, sir.
1706.
2,000 po.
May 6 pesos ka ma'am para bigyan na natin 300.
Sorry po, hindi nakadala ng barya. Eh, ano niyo na po yun yung sa gate?
Wala akong pang ano. Sige, okay na ito ma'am. Wala kasi akong panukli. Sakto lang.
Oh. Hmm.
Okay ma'am. Medyo
Diyan lang po kami banda eh. Mga 1, 2, baka padalas kayo po ang maanuhan ko.
okay. Ito po. Medyo madami ma'am ha.
Salamat. Oo nga po eh. Okay lang sana kung doon banda.
Okay na.
Sige po, sige po. Kaya naman.
Okay na.
Thank you po.
Salamat po. Mga ka-V1Moto, na-deliver na natin. Ubus ang top up natin. Naulan mga ka-V1Moto. Kaya ewan ko ba. Bahala na kung saan tayo makarating.
Dito tayo sa SM. Dito tayo tatambay para masaya. Nakuha na natin ang ating orders. Medyo natagalan yung orders natin. Maliit na kasi yung top up ko eh. Bago tayo bumalik dito, tatop up muna tayo. Ito po sir. Salamat po. Nahatid na natin ang ating pangilan na ba yon? Panlima na pala yon. So panlimang booking na natin yon. Nakamagkano na tayo? 484. 484 pa tayo. Tapos alam ko nakabutas na tayong isa. Ayun, nakabutas na tayo ng isa. So nagka-incentive na tayo. Bali na sa 500 na. 500 na yung kinikita natin. Kasi yung gems neto, pag bumutas ka ng isa is 55. Bali 530, 540, mga ganon. Pero putol-putol yung biyahe natin ha. Simula alas 3 hanggang 5:30. Tapos natulog tayo. Tapos lumabas tayo uli is mga 12 na. Sabi ngayon, makakadalawang oras na tayo sa labas. Ayun, bali ang kung susumahin mo, nasa 5 hours pa lang tayong duty. Baka kasi mamaya isipin nyo, alas 3 na ako na madaling araw lumabas. Tapos alas 2 na ng tanghali, 500 pa lang yung kinikita ko. Hindi, ano lang yun, putol-putol yun. 3 to 5:30 lang ako kanina, tapos alas 12. Tulog kasi ako. Tapos bumalik ako alas 12 na. Lumabas ako alas 12 na kasi kumain muna ako eh. Babalik tayo dun sa SM kasi dun yung malakas ang booking eh. Pero bago tayo bumalik, tatop up muna tayo para sigurado. Kasi maliit na lang yung top up natin eh. Para pasukan tayo na pasukan. Pag malaki top up, papasukan tayo na papasukan. Yun mga ka-V1Moto, top up muna tayo rito. Touch pay. Yun mga ka-V1Moto, dito lang kayo sa mga touch pay para wala nang charge sa ano kasi meron eh. So gagawin ko lang, tatop up tayo. Yan. Top up tayo, top up with pin. Yan. Tapos sulat lang natin to, yan. Yan, sulat lang natin 3 9 4 3 8 9 9 8 0 8 2 5 8 2 0 5. So yan. So bali ang top up ko ngayon is 1,000. 1,000 pesos yung nasa laman ko. So nag-top up uli ako ng 500. Ito 500 to. Yan, successful na siya. So naging 1.5. So tatop up uli tayo. Bali 1.5 ang itatop up ko. So top up uli. Yung pin uli, papasok nyo 6 4 7 8 6 0 2 0 8 9 3 7 8 8 4 4. Yan. So bali 1.5 na yung laman ng top up ko. Nagdagdag ako ng 1,000 pa. O, successful uli. So bali yan, o, 2.5 na yung laman ng top up ko. So ito wala na to, tapon na to. Kung gusto nyo ipasok, pasok nyo. <laughs> Pero wala na yon. Mas maganda kasi dito sa mga touch pay kasi walang charge. Wala siyang charge. Hindi katulad doon sa 7-Eleven. Mag-GCash ka pa, may ano, meron pang charge doon. Dito wala na. So yan, balik na tayo din sa SM. Pinakita ko lang sa inyo kung paano mag top up. Yan, dyan sa Shell, dito sa Shell, Kalapala. Ngayon, dyan na ako lagi magtatap up kasi lagi naman din ako nandito sa SM. Hindi na ako maghahanap ng mga Alfamart. Alfamart kasi meron din ganon. Depende sa branch. Merong Alfamart, iba yung touch pay nila eh. Sa through GCash eh. So ayoko ng ganon kasi may kaltas yun. Tsaka mahabang proseso yon. Papasok sa GCash mo, tapos magta-transact ka pa ron. So madaming pasikot-sikot. Hindi katulad na pag sa mga touch pay, dun ka lang magpapaload, tapos yung resibo, papasok mo lang yung code. Yun na yun. Ganun kasimple, ganun kadali. So yan, dito na tayo sa SM. So balikan ko kayo, papasok tayo. 1668.
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky.
Fajardos KTV daw eh. Fajardos Family KTV. Dog food. Ano, pedigree beef chunks. Hello po. Nandiyan na, boss? Hello po. Hello?
Hello? Kuya?
Sa Grab po, nandito na po ako sa Fajardos KTV.
Kuya, ano po, dito po sa may Connecticut po, kuya.
Connecticut.
Opo, ano po, kung nakaharap po kayo sa Fajardos Gym, kanan po, ay kaliwa po kayo, tapos
Galing ako ng gate. Galing ako ng gate.
galing po kayo ng gate. Kung galing po kayo ng gate po, kaliwa po kayo sana.
Kaliwa ako.
Opo, tapos dire-diretso lang po kayo.
So galing ako gate, galing dito sa may Metrobank.
Opo, kung galing po Metro, kaliwa po kayo.
Kaliwa. Ah, sige po. Nagtataka kasi yung staff dito. <laughs> Connecticut. Connecticut ang street, sir?
Ba? Apo, connect na sila.
Sige.
Saan na po kayo kuya?
Saan ang Connecticut dito, sir?
Basta po kung galing po kayo sa Metro Bank, kuya. Kaliwa lang po kayo dire-dire.
Sa main road? Main road na to eh.
Ay! Doon po. Balik. Doon sa may ano po kuya, kung saan kayo nanggaling. Sa may, alam niyo po yung
Babalik ako. Nandito ako sa ano.
Saan po?
Ah, yung unang-una sa gate.
Opo, basta yung sa gate po, pagpasok niyo po ng gate, kung galing po kayo ng Metro Bank,
Kaliwa agad. Ah, sige.
kaliwa lang po kayo. Doon lang po malapit sa Fardo din po eh. Pabalik lang po kayo.
Sige. Ito boss, nasa Connecticut na ako. Wrong pin. Ano ba yan? Whoop, yeah. Boss, dulo na to. Nasaan kayo, boss?
Kuya, lumagpas na po kayo.
Lumagpas na ako? <laughs> Ano ba yan?
Ito po, abangan ko po kayo.
Ah, sige.
Kuya, basta lumagpas na po kayo.
Saan ka na?
Ito kuya na ito. Kuya, ito po.
Nasaan ka, kuya?
Ito kuya, taas po.
Ayun! Nakita rin kita. <laughs> Mali yung pin?
Magkano po?
519. Bali 520 na. 519.9.
Thank you po.
Okay, salamat. Yun, mga ka-V OneMoto, na-deliver na natin. So, lulubos-lubosin na natin. Kasi, konti na lang, bubutas na tayo eh. Ayun, isang booking na lang tayo. May incentive na tayo, kaya tiyaga-tiyagain na natin to. Tapos na ito, pwede na ako umuwi. Bali ngayon, mga ka-V OneMoto, ay nakakawalong booking na tayo. 8 bookings na. Yun mga ka-V OneMoto, possible, ito na yung last delivery natin ngayong araw na to. So after nito, uwi na tayo. So tapos na yung araw natin. Lumabas tayo kanina is madilim pa, so uuwi tayo ngayong madilim pa. Hindi naman ganun kahaba yung ginuti ko ngayong araw kasi putol-putol naman siya. Gaya niyan, lumabas ako ng alas 3 nga kanina. Tapos bumalik ako, lumabas ako ng alas 3 kanina. Natapos ako ng 5:30. Tapos lumabas uli ako ng 12. So hatid muna natin to, tapos update ko kayo mamaya.
Yun mga ka-V1 Moto, naihatid na natin ang ating last orders. Yun mga ka-V1 Moto, tapos na yung araw natin. So bali naka 9 delivers tayo. Tapos naka 860 tayo ngayong araw na ito. Bali plus 120. So 980 yung kinita natin ngayong araw. So hindi na masama para sa siyam na deliver para sa bagong account. So malaking tulong yung tatlo natin kaninang umaga. Nung kaninang madaling araw, pumondo tayo na tatlo. Kung hindi tayo pumondo kanina, baka hindi natin nakuha yung incentive. So dalawang butas yun. Tinatawag nila is dalawang butas. Yun nga na mga ka-V1 Moto, dahil nga mahina yung account natin at medyo matumal pa rin. So ganun lang yung kinita natin ngayong araw. Pero siguro, sana pag lumakas yung account natin, sana mas lalong gumanda pa. Lalong gumanda pa yung orders natin, makarami tayo para mas malaki yung kitain natin. Kasi may mga lugar na talagang hindi pa kilala yung account natin, talagang hindi tayo pinapasukan ilang oras. Pero pag napunta naman ako dun sa may SM, lagi naman ako pinapasukan doon, hindi naman ako nasisiro doon. Saka medyo malakas ang account ko ron. Siguro hanggang dito na lang mga ka-V1 Moto. Sana nagustuhan nyo at sana nakatulong sa inyo at naging informative sa inyo yung vlog natin ngayong araw na pumondo tayo sa GrabFood para hindi tayo mapag-iwanan ng ibang account, ng malalakas na account sa Grab. At maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa mga nanonood at sa walang sawa tumatangkilik sa ating mga video.